Cute na aso! May binibenta ako dito! Baka gusto niyong bilhin! Murang-mura lang! Ano? Yung aso ni Bebang na si Perla? Binibenta ni Boyong? Totoo ba yun? Bilhin niyo na to si Perla! Mabait at maganda pa! Dapat malaman to ni Bebang para mabawi niya yung aso niya! <laughs> Perla! Nasaan ka na? Namimiss na kita! Wala na akong kalaro! Bebang, tahan na! Huwag ka nang umiyak! Ilang araw ka nang malungkot! Princess, namimiss ko na si Perla! Gusto ko na siyang mayakap! Yung bahay niya, oh! Wala nang nakatira! Anong gagawin natin? Na kay Boyong na si Perla! Kinuha na siya! Kasalanan mo kasi, Princess, eh! Binigay mo si Perla kay Boyong! Ayan tuloy! Wala na akong alaga! Sorry, Bebang! Hindi ko alam na niloloko ko ni Boyong! Kaya naibigay ko si Perla sa kanya! Paano ba yan? Gusto ko nang mabawi si Perla para makabalik na siya dito sa bahay niya! Gusto mo, Bebang? Ako muna aso mo. Habang wala si Perla, ako muna yung alaga mo. Aw, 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 aw. Bagay sa'yo, Princess! Kamukha mo si Perla! Aw, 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 aw! Bigyan mo ako ng pagkain, Bebang! Sige, wait lang! Kuha ko ng pagkain mo! <laughs> Yes! Makakain ako! <laughs> Princess! Ito na yung pagkain mo! Oh! Ayaw mo pa itong pagkain, Princess? Bebang naman eh! Akala ko naman, tunay na pagkain yung bibigay mo. Yan pala, dog food. Diba? Sabi mo, ikaw muna si Perla, kaya yung dog food na pagkain yung binigay ko sa'yo. Ayoko na nga maging aso. Hindi naman ako makakakain yan eh. <laughs> Perla ko! Namimiss na talaga kita! Kawawa naman si Bebang. Hindi pa rin yung bumabalik yung alaga niyang aso. Nasaan na kaya si Perla? Bebang! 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 Siska! Nasa baba! Sumisigaw! Ano kaya sasabihin niya? Iska! Ano yon? Bebang! May good news at bad news ako tungkol kay Perla! Ano yung good news, Iska? Si Perla, nakita ko na siya kanina lang. Talaga? Nasaan siya?
Pero ang bad news, hawak siya ni Boyong, binibenta niya si Perla. Ano? Binibenta niya si Perla? Ang sama talaga ni Boyong, pati si Perla, gusto niyang ibenta. Nasa si Boyong Iska, bawi natin si Perla. Nandun siya sa kalsada, doon siya nakapwesto. Tara, princess, samahan mo ko para mabawi natin si Perla. O sige, para malagot si Boyong. Tara na! Yari ka sa akin ngayon, Boyong.
Meanwhile.
Bilhin niyo na si Perla! Ano ba yan? Kanina pa ako rito. Wala namang bumibili kay Perla. Ibigay ko na nga lang kay Angela para may alaga siya.
Oh no!
Nasa si Boyong Iska! Nasaan na si Perla? Hala! Wala na sila! Nandiyan lang siya kanina ha! Paano yan, Bebang? Nakatakas na si Boyong! Hindi na natin makukuha si Perla! <laughs> Guys, alam niyo ba kung nasa si Perla? Mag-comment lang kayo para mabawi ko siya. Bye-bye!